Yo, what's up guys? At welcome back na naman sa ating channel. Sa mga kabuknoy, meron na nag-share sa inyo na Wave Gelas. So may dinala sa atin na Wave Gelas na sobrang ingay. Yung mga kabuknoy, share ko sa inyo. Yun, alamin natin yung ano niya, yung problema sa kanyang makina. So ibababa muna natin para ma-check natin yung naging problema, bakit maingay yung kanyang makina. So mga kabuknoy, tignan natin. Naging problema sa Wave Gelas na sobrang ingay. So paandarin ko muna para ma-check natin yung ingay ng makina. Yan yung share ko sa inyo mga kabuknoy kung anong mga dapat papalitan.
Damn!
Yun, ganun kaingay yung makina na Wave Gelas. So dinala sa atin, recommenda lang sa atin to para ipagawa or ipa-overhaul yung kanyang makina.
Sana all.
So yun mga kabuknoy, ibaba muna natin makina dun sa kanyang chassis.
A few moments later.
So yun guys, naibaba na natin yung makina ng Gilas. Ayan. So unahin natin banda kalasin yun sa may clutch housing. Yun, sa pagmakalas natin mga kabuknoy, next natin sa may cylinder head banda. Yung kalasin ko muna. Buksan muna natin sa may bandang clutch housing para ma-check natin yung naging problema sa kanyang makina na sobrang ingay. Hindi ko lang may cut ah. Parang walang langis daw. Oh. So yan guys, natanggal na natin yung sa may crankcase cover. Ayan, tanggalin natin housing. Parang wala. Opo. Bibigay sa'yo, Mau.
Buging ka pa na.
Yan guys, magpapalit tayo ng bell. Yun, malalim na yung clutch bell niya.
May bago? Anong bago doon?
Sabi natin pang testing. Kung ano lang yung
Record, ewan ko lang.
Hindi sa darating. Di pa. Yan guys, natanggal na natin yung magneto. Next natin sa kanyang bandang cylinder head. Yan. So yung langis na mga kabuknoy, konti na lang. So pakita ko mamaya yung langis, kung gaano karami na lang yung naiwan.
So yan guys, nakakalas na natin sa may magneto cover. So next natin may cylinder head. So yung papakita ko mga kabuknoy mamaya yung ano, kung gaano karami na yung langis ng nakuha natin doon sa kanyang makina. So tanggalin ko muna yung sa cylinder head. Charing! So yung mga kabuknoy, ito na yung ano, yung cylinder head niya. Ayan. So ini-next natin yung kanyang cylinder block. Ayan, kalasin na rin natin yung kanyang block para makita natin yung naging problema. So ayan guys. Dahil konti lang langis na nakuha natin sa kanyang makina. So tingnan natin yung sa may block mga kabuknoy, kung gaano kalaki yung gasgas. Charing! So ayan guys, yung ano niya, yung block niya, kayod-kayod na yung block dahil dito sa kanyang oil. Ayan yung oil niya, ay yung block niya. Ayan, check natin yung ano, piston para makita natin. So yan guys, nakakalas ko na yung bolt dito sa kanyang crankcase. So tanggalin natin yung kanyang cover para ma-check natin yung ibang parts na maingay. Bukod sa kanyang block tsaka yung piston niya, doon sa may ano niya, yung secondary clutch, sa may clutch bell, yun sira din yung mga kabuknoy. Ayan, ito na yung ano niya, yung cover niya. So mapapansin nyo, nasunog na dahil doon sa kanyang oil na nakuha na lang, konti na lang mga kabuknoy. So yan guys, goods naman yun sa may kanyang ano, sa may kanyang transmission gear, goods naman, wala naman problema. Ayan. So yan guys, ito na yung ano niya, yung piston niya. Yung kanyang piston pin, dumikit na dito sa kanyang connecting rod. So magpapalit na rin tayo ng piston, tsaka yung connecting rod, so paparibor na rin tayo. Side bearing. Ayan, so ayan mga kabuknoy, ayaw na gumalaw yung piston niya. Ching! Ayan, ayaw gumalaw yung ano niya, yung piston doon sa kanyang connecting rod. Dahil yung pin mga kabuknoy, kumapit na dito sa ano, connecting rod. Yun. So ito na lang yung oil na kuha natin dito sa kanyang makina. Ayan. Ayan guys, oh. Check natin. Ayan, ito na lang yung oil na nakuha natin dito sa kanyang makina. Ayan, oh. Wala na sa isang baso mga kabuknoy. So ang gagawin natin dito, side bearing, papalit tayo, connecting rod. So magpaparibor na rin tayo sa kanyang block, tsaka yung bell. Yun ang mga gagawin natin mga kabuknoy na papalitan doon sa kanyang ano, Wave Gelas. So mga kabuknoy, iparibor ko muna to, tsaka magpapalitan yung connecting rod, tsaka side bearing. So saka natin lilinisin para maibuo natin doon sa kanyang makina, para masimbol na natin.
So yan guys, ito na yung ano natin, yung Wave 125 Gelas. Ayan, ito yung connecting rod natin pinalit, yung original na Honda. Ayan. Ito na yung ano natin, yung connecting rod. Bago na yung side bearing, connecting rod. So ayan. Palit na rin tayo guys ng guide. Ayan, tsaka yung clutch shoe. Tsaka yung bell niya, nagpalit na rin tayo. Ayan, buksan ko muna mga kabuknoy. So ayan guys, ito na yung ano natin, yung clutch bell natin. Ayan, original na yan ang kinuha natin na clutch bell. Ayan, Honda. Tsaka yung clutch shoe, original parts na rin. Tsaka nagpa-rebore na rin tayo mga kabuknoy. Ayan. So yung gamit natin na piston, yung KSR brand lang. Ayan, tsaka clutch lining, napalit na rin tayo. Ayan mga kabuknoy, yung mga papalit natin. So assemble na natin, hugasan natin. Bali, ano lang dito, hangin na lang natin, hugasan natin ibang parts. Ito na. Yun, bali ayusin ko mga kabuknoy, assemblin ko muna doon sa kanyang crankcase yung transmission gear. Ayan. So yung ginamit natin pala na chain guide mga kabuknoy, original na rin. Ayan. Ayan, original na rin ginamit natin. So ito na yung luma. Ayan. Ito na yung mga ano, ito na yung nangyari sa kanyang ano, kanyang piston. Ayan o. Hindi na magalaw yung kanyang piston doon sa kanyang connecting rod. Yun, bali buhin ko muna mga kabuknoy yung transmission. So guys, nabuo ko na yung transmission. Ayan, nalagyan ko na ng sigunyal, transmission gear. Ayan. So naipalit na rin natin yung ano, yung matic na clutch shoe doon sa kanyang housing. Ayan. So assemble natin mga kabuknoy. So nalagyan ko na pala ng gasket maker. Ayan, pinapatuyo ko lang konti. So tatakip na natin yung cover na yun. So yan guys, nalagay ko na yung side cover niya. So lagyan natin ng tornilyo. Ayan.
2,000 years later.
Siargao kayo, Ja. Ja. Siargao.
Yung alam mo yung tinatayo tayo.